Hi guys! Welcome back to another vlog. Welcome back to my channel, people. It's very, very early in the morning, guys. I woke up alas singko. Yata yon. Nag-log in kaagad ako sa team ko. But nagpaalam ako sa kanila, guys, that I have to leave today early kasi tatapusin ko yung A P E ko. It was supposed to be tomorrow sana, pero naisip ko baka maraming tao bukas kasi weekend. So naisipan ko today na lang. So andito muna kami ni Daddy sa McDo. Naghihintay kami ng oras kasi nakakuha na ako ng priority number. Number one ako, guys. So ako yung first. And unfortunately, alas otso pa sila mag-o-open yung doctors nila, yung available ng availability ng doctors. So tiis-tiis lang muna kami. Nag- magko-coffee kami. Nag-order na ako kanina. We're just waiting for our order. And I'll be right back.
Request
Here's our coffee, guys. Coffee lang kami kasi nag-breakfast na kami sa bahay. Ayan si Daddy, my buddy. Say hi, oy!
Hi. Hello, good morning sa lahat.
Wala pa kaming ligo. <laughs>
Ang aga-aga pa kasi.
So, ayan na, guys. Ang aga pa, no?
Mm.
Sige, bye. Guys, we're back! Umuwi muna kami, guys. <laughs> Actually, umuwi muna kami ng mokong na to. Kasi najijeb siya, guys. <laughs> Ako din, magpapalit ako ng bra. Kasi hindi na ako magja-jacket. Although, ilalagay ko yung jacket ko dyan. Pero I'll replace my bra with a strapless bra, guys. Kasi pangit siya tingnan pag ganyan. Parang, parang basta nadudumihan ako, guys. Kapag naka-sleeveless ako, naka-spaghetti uh, bra, tapos naka-strap.
So, spaghetti bra?
No, spaghetti may tawag ani kini spaghetti strap.
Spaghetti bra
Ah, spaghetti strap pala. Spaghetti sleeveless. 'Yon. So bumalik muna kami. Ano ba nangyari ito sa car ano namin yun, nagtatabingi. So anyway, alas otso pa naman. So uh, aakyat muna ako sa taas ba si Daddy nag di nagdi-discomfort her na no nag yun nagpa, magpapalabas ng kanyang mga ano sama ng loob sa banyo.
Nature.
And then, ala, kadako sa dagom na.
Call of, call of nature.
Yeah, call of nature. And then, ipapark lang namin si Jaguar sa labas ng gate namin. Kasi alis din naman kami after. Hindi kami pwedeng magtagal, guys, kasi traffic dyan sa may Dumlog. Maabutan kami. Ako pa naman yung priority number one. Ang nakuha kong number is ako talaga yung number one. So, I wanna be there on time so that I can get out on time as well and finish on time. So, yun na lang talaga yung kulang ko sa aking uh, annual physical exam sa T D C X. And kaya nga, mas mainam talaga na dito ko ginawa sa Hi-Pre, guys, kasi malapit lang sa amin.
Kasi kung sa Aventus pa to guys, my God, aabutan ako ng siyam-siyam doon. Ang tagal ng serving ng, ng services ng ano, Aventus.
Ang layo pa.
Yeah, malayo na sa city. Around one to two hours pa yung biyahe namin. Eh dito, less than thirty minutes lang kung hindi, walang traffic. Yan, so andito na kami sa bahay. And we'll be right back, guys.
Unsa naman taon nilang bahay diri?
Pabalik na kami guys sa High Precision. Nakapag ano talaga kami, relieved ourselves. <laughs> Kasi iba talaga guys kapag sa bahay ka mag-relieve, <clears throat> mag ano ba? Mag, mag-jebs kasi lahi ra gyud guys kung sa inyong balay kay mas komportable ka.
Mag-jebs.
Nya, di ka maikog ba, di ka mauwaw nga mo pabughag, mapag mag, magpabuhagay sa imuhang gibati. <laughs> Ay, char kabisaya ba to eh. So, uh, good things that guys kay nakapagsaka na ko, at least na-check up na ko akong team, how they were doing. So, thank God, walay na late, walay nang absent sa akong team today. <laughs> May na lang taon. Guys, paita gid kay bitaw guys kanang mga maka-timing kag advisor nga maghilak ang semana nga di mo absent. Ah, wa na gito siya guys. Ni ni awol na gid siya. So bahala na lang ni sacrifice kung pila ka adlaw sa akong attendance basta at least tag na siya as kuan awol. So dili na to siya kabalik. Di na siya kabalik sa T D C X because again, she lost her opportunity na maka-work balik sa amua, sa company kay nag-awol man siya guys. So mo na I'm always I've always been advising my team nga kung hawa man gani mo, hawa jud mo tinarong. Pag-resign jud mo, pag-render jud mo thirty days because lingaw pa jud ko atong advisora nako guys or ahentiha kay giingnan pa jud ko niya siya, T M, uh, last na lang nga favor kanang ikaw akong gihimong reference ha sa akong bagong gi-apply. <laughs> I mean, of all people, ako jud imong gihimong reference and do you think I will I will let you pass? Sus nabuang. Di jud ti ka papasaron. Kay murag lahi ra gyud imong gibuhat sa ako ah. Kadit lang kay akong gipahutan ang kuan guys kay ni luag na. So, huwat-huwat lang ko guys nga nay manawag sa ako ah. Gikan sa iyang gi-applyan. Kay ang number one ra ba jud ana nilang pangutana guys, in a scale of one to ten, how or how much is your rate or how do you rate the candidate in terms of attendance? Aw, alangan magmuhatag kog ten guys. Zero jud na.
<laughs> Di ba? Kay pamawi sad ba kay iya bang giigo akong attendance. So dihang dapita di jud ko ka pasalig guys nga makahatag po kog maayo niyang kuan rating dito sa next niyang employer. Because attendance is a no-brainer metric man gud unta guys. Dili man gud unta na di na magani unta na angay apilon pa na sa ato ang amo ang mga coaching sessions, pero wala eh. Naa man jud ubang mga empleyado nga kuan jud siya ba, dili dili gyud sila, wa pa day sila ma-made up sa ilang mind nga ani gyud sila diri mo trabaho. Nya ang uban gasalig pod nga ah dali ra ko makakitag trabaho eh kay total dako na kay kog experience sa call center sa B P O. That's what you think. Pero kung imong hunahunaon guys, nagkaana mo kadako imong edad nya magbalik-balik ka sa sinugdanan, wala pa kay na na-prove sa imong self ba ang imong career, sige ra kag ungot pagka-ahente. Time will come, matiguang ka, wala kay natigom, wala kay na-achieve, balik ra gyud sa imo na. So mao na ang wa pa ma-realize sa mga batan-on nga mga trabahante diri sa B P O. Especially ang mga B P O companies karon, wala kay hindi na kay sila mutan-aw ba kung unsay nahitabo nimo, nganong na nihawa ka didto. Mo na, mo nang magsalig lang gyud ang mga kuan, mga ubang empleyado. Pero bahala sila. Basta ako naka-jebs ming duha. Diba? <laughs> So after na mo dito guys, mao ra gyud ni among tuyo. Mubalik dayon ko because I still have work until two thirty in the afternoon. And naa pa ko'y mga pending dito nga mga coachings guys, and I have really to fulfill those commitments today. So, unya na sad guys, inigabot ako sa sa Hypre.
Hi, pre.
Babush! Ang laki pala ng parking dito sa H P guys. So, ayan si Jaguar namin. Elevator to dad. Hindi kaagi diha. Or nasa hagdanan. Laki pala dito guys. Oh, so at least next time, alam na namin na merong parking dito. Nakita ko na to last time eh when we went here. Pero I wasn't sure na pwede. Pero ngayon pwede pala. Time check, it's seven forty-nine. So meron pa kaming, dali dad. Meron pa kaming mga ten minutes para waiting time namin doon sa doctor. Wala akong lipstick, walang makeup, lahat. Kasi bakit naman ako magli-lipstick at magli-makeup? Yan, dito na naman ako sa clinic. So, ayan. Ang init. So, I, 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 ay, at least naka, makakakuha ako ng vitamin D. So, pasok na kami, guys.
I'm here ya guys. So nakamask na kami. Si Daddy bumalik sa parking kasi naiwan niya yung mask niya. So maghintay na lang ako guys ng aking number. I'm number one. So ako talaga yung mauuna. Ayan. So I'll be back. Guys, so I'm back. We're back ni Daddy and tapos na ang aking physical exam. So at least nag-wait lang ako ng mga konting ano, minutes. Hindi naman siya umabot ng ano, ng lumagpas ng thirty minutes kasi andun na pala yung doctor. So since number one nga yung priority ko, ako yung nakakuha ng first talaga, di ako yung nauna. So, uh, two to three days daw guys, makukuha ko na yung result. They are open Sundays din.
Oh, dili pada dito.
Dili pa. Kaya ang result pa ito, isend pa man tong doki. And then, ang gagawin ko guys, I'll send a soft copy sa ano namin. So, pipicturan ko yung results lahat. And then, I'll send it to our H R. Kasi unlike doon sa affiliated talaga ng ng Intellic, ano, hindi, ng T D C X namin, yung Aventus, sila na yung magpapadala ng results. Pero since nga I opted na <clears throat> sa ibang clinic ako, non-Aventus clinic yung pinili ko kasi nga malapit sa bahay. So I have to, hindi naman physically isi-send ko yung results, but soft copy lang daw yung kakailanganin nila. Eh, pipicturan ko lang yun, isa-isa. And then, okay na. Okay na ako for this year. So next year na naman. So sana maging healthy pa rin ako. Um, kasi yun lang talaga yung bahandi nako guys. Nga dili gyud na nako makuha sa uban, dili nako na ma-, maba-, mapabaylo sa tanan. Kay asa man na imong daghan kay kag kwarta niya, masakiton kay ka. Di ba Daddy?
Yes.
So it's really better sad nga naay annual exams, annual check-up, annual physical check-up <clears throat> ang imong company. Kay not all companies are offering that guys. Tanang ubang companies dili ka afford ana kay pila gud ang bayad. Mubayad biya ka ana sa sa sana ang H M O ana, mubayad biya na dito sa mukandak ana. So pila mi kabuok, there, there are about sa Cebu pa lang mga around three hundred mi. O ibutang tagtag one five kada usa. Hmm, di ba? So kung ang imong company barat, ah, di gyud ka, di gyud mo matagaan og ingon ana nga klase nga benepisyo. Ikaw pa'y mobayad or salary deduction. Pero sa amo, what's good about, uh, working in a B P O industry kay karga gina nila. Kay that's mandated nila.
Alright, so <clears throat> unsa pa yung mga ano na to. So after here, padung na mi uli. And then padayon ako sa akong trabaho. And then later, naog kaon, hagwa ni Alas. And that's it. Ugma day guys, um, gamiton si Jaguar, gagamitin to ng anak ko, ng daughter ko, kasi trick or treat or family day ng parang gano'n na rin, trick or treat slash family day ng kanilang company sa Family Park. It's in Talamba na, Dad.
Oh.
Talamba na, guys. So, um, ano, sana? Anyway, work naman ko. Nighapon, umauli na sila. Makapangarbon siguro ming daddy ugma. Pohon, pohon. Kay wala na may sudan nun. Yeah, sweldo sad namo tomorrow, I believe. Either tonight or tomorrow na siya because ang twenty-nine ni fall man siya og Sunday niya. Wala may abri ana ang bangko. So ila na nang gi-advance daan. Okay, unsa pa may lain natong update? Wala na no? Wala na guys. Mao ra na akong update for today. So naa nami San Isidro na. Ganahan ko dito sa Hypre guys kay naa gid sila parkinganan. Di nami mag maproblema mi sa una guys kay nigtan-aw na mo sa front sa Hypre. Tulo ra ka buok sakyanan ang masud. Wa mi kibaw naa di daghan sa luyo.
Swerte kay may bakante duha.
Uh, usa ra ba ang ilang floor nga kuan no? Usa ra no? Wala na third floor.
Murag murag na third floor kung ano.
I don't know. Basta ang among na parkingan is timing kaayo kay sayo ra man sad mi gud, wa pay eight o'clock naabot mi didto. So napay bakante. But what's good about it is naa na siya, naa day siya parkinganan jud guys nga kuan. So good thing. So next year puhon puhon og naa gyapon ko connected sa T D C X. Adto gyapon ko magpa uh, annual physical exam sa High Precision diri sa Bula, ah, Bulacan ba na? Tabunok na na nga branch nila. So, I'll definitely end my vlog na lang guys. Dili na na nako ipaabot sa balay kay after sa balay diretso. Abot sa balay diretso na ko sa taas. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking channel, Simply Tors. And salamat sa akong mga supporters guys, sa mga O F Ws nga naa sa Amerika o naa sa laing nasod nato. Saludo gyud mi sa inyo ha. Daghan kayong salamat sa pagsuporta nako sina Ambre, April, uh, Busha family, Gwendy, um, katong naa sa Sa to, uy, sa kalimot ko pirmi sa iyahang kuan. Makalimot ko sa imuhang page. Basta she's a Filipina, she's from Cebu. Iyang balay dapit sa C I T daw niya, naa na siya based sa California. She's always watching my vlogs. Thank you so much, kababayan. Uh, nag-message gina siya nako guys nga she messaged me nga magtan-aw gid siya sa ako ang vlogs. Although lately murag na busy guro siya kay wala na siya naka-message message nako. But definitely um nagpasalamat gyud ko niya guys nga usa siya sa nakapasaka sa ako ang YouTube channel. And as I've said guys, sa makaya pa nako guys, mag sige jud mi og upload og videos because malay nato guys. Who knows in the aparador, di ba? So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat kayo parati guys dahil itong kabit na to ay nasa tabi-tabi lang. <laughs> Babush everyone. Mm.